Teng, this is my outfit for the day. <laughs> Papasok na naman tayo sa work. Ayan, sawaan kayo. Kakapasok ko sa work. So, papakita ko sa inyo yung mga lawn dito, mga ateng. Grabe, nag-ice. Ayan, mga ateng, oh. Nakikita nyo ba yan? Namumuti lahat ng damo. Kasi nagyeyelo sila. Kaya sobrang lamig. Mamatay ako sa lamig. Tangina, naninigas ako. Sorry sa... <laughs> Oh, shucks. Ayan, mga ateng, tingnan nyo naman. Grabe. Namumuti yung lahat ng damo dito. Pati ako namumuti na. Oh my God. <laughs> Tingnan nyo naman, nagyeyelo yan. Promise, nagyeyelo talaga yan, mga ateng. Tingnan nyo, oh, ang tigas. Oh, ang tigas. Oh. Ang tigas niya, nagyeyelo talaga, oh. Oh. <laughs> Para ako naka-freezer dito, Diyos ko. Isang oras akong mapi-freezer dito sa labas. Oh my goodness. Sakripisyong tunay. Ito pala yung ano, yung lake dito na pinag-videohan ko noon. So, ayan. Mga ateng, sobrang lamig talaga, mga ateng. Grabe. Grabe. Yung may naglalakad doon. <laughs> Namumuti yung paligid ko dito. <laughs> Konting tiis lang, konting tiis. Magbabike sana ako. Ang problema ko naman, kung ano, pag pauwi, mag-alangan naman magbike ako pag pauwi eh. Ayoko magbike pag pauwi. Makikisabay nga ako doon kay Bossing. Kaya, maglalakad na lang ako papunta. Kasi hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung bike pagka uuwi na, oh. Kaya, lakad na lang muna for today's video. Ah, wait lang, mga ateng, naninigas na yung kamay ko. Ayun, mga ateng, para tayo ditong wolf. <laughs> May ice, ayo. <laughs> Pag sa personal, ang lakas ng usok. Ano ba yun? Para akong tanga. Kaya ulit, ulit. <laughs> Hindi nakikita. <laughs> Hindi nakikita, pero pag sa personal, ano, ang lakas ng usok, para ako nag-iyosi. Dito kaya sa may araw. Wala na, parang tanga lang. <laughs> Grabe, nigas ako, ateng. Ito pala ang outfit ng lola niyo for today's video. Ayan, para tayo ditong wolfie. At nalalamig yung kamay ko. Oh my God, sige. Update ko kayo later, mga ateng, ha. Kasi talagang itatago ko na yung kamay ko. Sobrang lamig talaga. Over of my dead body. <laughs> See ya. Kaya mo yan. Sapatos. Tibayan mo. <laughs> Pag di mo tinibayan, bahala ka. <laughs> Yay! Sumisikat na yung araw. At malapit na rin tayo. At, ayan. Naninigas yung mga daliri ko sa paa kasi nilalamig. Kahapon yung tenga ko, ngayon naman yung mga daliri ko sa paa. Oh my God. <laughs> Ano naman kaya bukas? <laughs> OMG. Sige, update ulit ako later. Mataas na yung araw. It's 8 o'clock in the morning dito sa New Zealand. Ito, mga ateng, oh. Yung mailbox. Ayan, oh, nagyayelo. May pako pa. Oh. Oh, yelo. San ka pa? <laughs> Di ba nagyayelo? <laughs> Pag medyo makapal to, kudkudin ko to, gawin ko to halo-halo. <laughs> It's a joke again. Tingnan niyo naman yung trash. Ah, hindi pala trash can ang tawag dito. Ang tawag dito, ano? Ano na nga yun? Eh, nakalimutan ko. Ano na nga? Rubbish. Rubbish bin. <laughs> Rubbish bin pala yung pangalan norn. Ay, nako. Malapit na. Pala, mga ateng, di ba nga, sobrang lamig at kanina, grabe ang tag-a-ice. Ngayon ay na ano na dahil meron ng araw. At ito nga pala yung araw. <laughs> Pakita ko lang sa inyo, mga ateng, abnormal nga eh. Ito yung mga araw. Tumataas na yung araw at yung buwan. <laughs> Asan na yung buwan? I cannot see the moon. Oh, tapos yun, yung white na yun. Yan. Yan yung buwan. Ayaw niya magpatalo sa araw. <laughs> Nakalabas yung buwan. Gusto nang gumabi. Ano ba yan? Kakaumaga pa lang. Tapos ito naman yung araw. Tumataas na siya. O, di ba? Gusto nila mag-meet dalawa kasi nga, they're meant to each other. <laughs> Kalarky dito sa New Zealand, aneng. <laughs> Mga ateng, yung araw at saka yung buwan, magkatapat. <laughs> First time ko nakakita ng ganun. <laughs> Only in New Zealand lang yon, mga ate. <laughs> OMG! Parang nagtutubig yung ano ko. Kaya ako nagganito kasi sabi nila para daw hindi ako parang sisipunin, ganun. Kaya naglagay ako na itong mask. Napatingin ako sa langit, nakita ko yung araw at saka yung buwan. Ano ba yun? Kalerky, kalerky. <laughs> Mega love shoutout sa lahat ng mga nanonood sa akin dyan, mga ate. Ngayon ako, huwag kayo magsawang manood ng aking mga kwento-kwento na walang kwenta. <laughs> Bahala na yan sa buhay niya. <laughs> Pero na-amaze talaga ako sa buwan. Wait, pakita ko ulit. Ayan, si Moon. Nakikita niyo ba siya, mga ateng? Ah, ayan oh. Half moon. Kalerky, no? Di ba?
Tapos yung araw lumalabas na. Nandun. Nasaan yung araw na yan? Ayun. Andun siya. Ay, nako. <laughs> Pambaliw. Yung ba mga ate kung ano yung feeling ng ano, ng walang mask? Parang dinikitan ng ano, ng madaming yelo yung pagmumukha ko. <laughs> Ayan, umuusok oh. Hindi kasi nakikita sa ano, sa camera. Ano ba yan? Sayang. Ayan, lakas ng usok. <laughs> Kalor, kinabubuang na naman ako. Gusto ko kasi makita yung ano, gusto mapakita sa inyo yung usok ba pag 'di ba pag malamig, pag gumaganon ganon ka, umuusok gano'n, oh. Wala eh. <laughs> Wala ako makitang usok. O ganyan. <laughs> Nababaliw na naman ako. Siguro sabi ng mga tao dito, itong babae na to, dalawang araw na itong dumadaan dito. Ano kayang ginawa? <laughs> Dito kasi ako palagi dumadaan kasi ito lang yung daan na alam ko. Pero next, hahanap ako ng ibang daan. Yung mas malapit. Baka kasi malayo ito eh. Malapit na naman ako. <laughs> Tingnan niyo mga ate, ang daming sasakyan, no? Puro sasakyan. Wala kang makikitang tao dito kundi puro sasakyan. So yung mga sasakyan na yan, yan yung mga empleyado dyan sa, yung kulay red na yan, dyan sa may warehouse. Alam nyo ba mga ateng na pwede kang mag-rent ng car dito, kaso mahal nga lang, i-rent mo siya weekly. Yun nga lang mahal. Eh kaysa naman mag-rent ka, edi bumili ka na lang kung meron ka namang pera. Pero kung wala kang pera, gayahin nyo ko, maglakad na lang kayo. <laughs> O, diba? Marami dito nga, no? Kaso nga lang, puro pera kasing pinapagana dito eh. Kaya, ayun. Sabi ni Shania sa akin, pwede daw yun, mag-rent car. Pero ayoko naman. Kasi alam nga naman, doon na lang pupunta yung sweldo mo eh. Nag-i-start ka pa lang. Mababa pa ang sweldo pag nag-start ka kasi meron ditong 3 months trial. So, ayan, after ng 3 months trial mo, yon, saka ka na mag-sweldo sa tamang wage mo. Sa tamang median wage, tinatawag nila. So, ayun.
Kaya, kung walang pera, di magtiyaga na lang maglakad. <laughs> Alam niyo mga ate, gusto ko sana mag-bike. Kaso, naisip ko maninigas ako kasi nga, grabe nga ang kalamig dito. Eh di syempre kung nahahanginan ka pa, eh di lalo kang nilalamig. Mas maganda yung naglalakad para at least gumagalaw yung katawan mo, di ba? Hindi ka masyadong lalamigin. So ayan, napaka necessity talaga ng ano dito, ng sasakyan sobra. Kasi yan ang kailangan talaga. Pag wala ka kasing source of transportation mo, mahirap. Kasi hindi madali sa'yo pupunta ng grocery, pupunta like ngayon ng trabaho, hindi madali. Tapos ang layo-layo pa, biruin mo, everyday lalakad ako ng 1 hour. Oo. Hi, Shania! Good morning! Nandito na kami sa salon. Ay, ako lang pala. <laughs> Have client today? Ah, what are you doing? Ah, you are preparing your room. <laughs> Hi, this is Shania. Say hi to my vlog. <laughs> Look at me. <laughs> Look at my hair. <laughs> It's very cold outside. Like, I'm freezing. Oh my God. Anyway, nandito na tayo sa ating work at medyo mawawarm na tayo kasi meron dito nga ito. Meron siyang heater. May heater na. Magpapawarm lang ako mga ating. Mukha akong bruhan eh. Ito pala yung aking desk. Dito ako gumagawa ng nails. Dito ang nails at ito yung aking mga gamit. Nandiyan lahat. Sa baba yung pang spa. Dito yung manicure. Dito yung eyelash. So, pag may gagawin ako mga ateng, ang ginagawa ko, hinihila ko na lang yan. Nandiyan na lahat. Naka-organize na lahat yan. Kasi hindi pwede yung kung kailan ka gagawa, saka ka lang saka mo lang igagayak yung mga kailangan mo. So dito dapat naka-arrange na lahat. Naka-arrange na lahat yung ano. Pwede na tayong tanggal ng damit. Kasi maano dito, mainit na kasi meron ng may heater na. So ayan, no more lamig-lamig na tayo.
Suot na natin ang ating uniform. <laughs> So, ayan, meron kami dito mga ateng. Pwede ka rin mag-robe kung gusto mo, kung ayaw mo, pwede namang hindi. So, ayan, meron din kami nameplate. Ayan sa akin. <laughs> Napakatipid. FE. Super tipid, di ba? So, ayan. Ito yung mga polish namin na ginagamit. Madami yan. Madaming, madaming color na ano, pwedeng gamitin. So, ito, ganyan lang. Tali mo lang na ganyan. Oh. Dito na lang ako mag-aayos kasi napaka-pale ng aking mukha pag wala akong ayos. Tapos yung buko. So wait lang mga ate, magpe-prepare lang tayo. I wanna show you guys yung appointment ko today. So this is all my appointments. I have 9:30 to 5:15 p.m. So I have 6 appointments for today's video. At ayan, ang gagawin ni Ateng sa maghapon, mga ateng. Nagtimpla ako ng kape. Nakaayos na tayo mga ateng. Maganda na tayo. <laughs> Nagtimpla pala ako ng kape dito sa tumbler ko. Ito ay dala ko pa. Galing sa Pilipinas. Ayan, kasi mahal ang tumbler dito. Biruin yung mga ateng, yung mga ganitong tumbler. Umaabot ng how many dollars? Parang sa pera natin, naabot siya ng nasa 3,000 or 2,000. Pero ano yata yun, yung original. Pero hindi pa ako nakatingin dito nung ano, nung hindi, yung ano lang, yung simpleng tumbler lang. Pero pag ganito kasi, iba kasi yung sa atin. Diba? Maganda talaga yun. Oh, diba? Ito nabili ko lang to sa Pilipinas ng 200. 200 plus. Binili ko siya sa TikTok. So, ayan, habang naghihintay ako kay client ko, ang gagawin natin ngayon ay ayusin ko ang aking nails. Kasi ang nails ko ay sira na. Siyempre, kailangan naman natin maging presentable, di ba? Kaya nga manicurista, di ba? <laughs> Naalala ko tuloy sa Pilipinas, ang dumi-dumi ng kamay ko kasi nga, yung madalian kasi dun eh, pagka may client ka ng manicure, tapos may dumating ang client ng kulay, ribbon, gano'n. Tapos nagkukulayan na yung mga kamay mo. So ito pala mga ate, sa Pilipinas ko pa to ginawa, itong mga nails na to. At more than 1 month na siya, kaya tinanggal ko na talagang kusa yung tatlo dyan. So ayusin natin para naman maging maganda yung kuko natin. So ayan mga ate, thank you for watching my video. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa akin dyan at hindi nagsasawa manood ng aking mga video. Alam nyo na napaka-big help nito para sa aking mga anak. At yun, sa aking pamilya, syempre, sa akin din. At pala, yung paggagawa ko ng mga video ko ay malaking tulong din sa akin para hindi ako masyadong mainip dito sa New Zealand. Kasi minsan, pag wala akong kausap mga ate, naiyak talaga ako.
So, ito pala yung ginawa ko nung yesterday. Ito yung gawa ko ng sample na nails. At pupunuin ko to mga ating. Hindi ko kasi siya nabibideo dahil kasi minsan nakakalimutan ko nagawa ko na yung start. Eh, ayun. Pero, di bale, next time, hindi ko nakakalimutan. <laughs> So, ayan. At nagpe-pray na lahat. Ito pala yung ginagamit ko pag nagbibideo ako ng mga nails. So, yun lang for today's video. See ya again and God bless. Bye!